Sinabi ni former Senator Antonio Trillanes ang pagkaaresto kay ex-Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste sa pakikipagtulungan ng Timor-Leste Police sa Interpol ay nahuli nga si Teves sa isang golf club sa isa sa mga syudad ng Timor-Leste. At ngayon ay kasalukuyang inaayos na ang kanyang deportation dito sa ating bansa para harapin ang kanyang kaso sa pagkamatay ni Governor Roel Degamo ng Negros Oriental. Sinabi rin ni Trillanes na itong pagkahuli kay Teves ay maaari din daw gawin ng International Criminal Court na makipagtulungan sa Interpol via their Red Notice na huhulihin dito sa ating bansa si Tatay Digong. Sinasabi din niya mga second quarter daw ng taon ito ay lalabas ng warrant of arrest si Tatay Digong. Nakakalungkot naman itong sinasabi ni Senator Trillanes na dati ring matinding kaaway sa politika ni Tatay Digong nung panahon pa siya ay isang presidente sa ating bansa na ilang beses din niya sinubukang ipahuli ito pero talagang atapang din na tao si Trillanes, talagang hindi siya nakitaan ng pagkakataon na malagay sa isang selda na katulad ni ex-Senator Leila de Lima na ipakulong ni Tatay Digong. Itong si Trillanes ay hindi talaga. Magaling din kasing senador din ito eh. So ngayon naman eh, sinasabi niya na maaari ngang ang Interpol ang humuli kay Tatay Digong sa pakikipagtulungan sa ating mga kapulisan dito sa ating bayan. Eh, hindi sa isa lang naman yan eh. Mahuhuli si Tatay Digong din, siyempre, unang-una sa pakikipagtulungan din sa kapulisan natin at siyempre magiging isang paraan din ito na dapat ay magbigay ng basbas si PBBM para nga na maisakatuparan ng International Criminal Court na hulihin si Tatay Digong. Eh yung nangyari naman sa Timor-Leste, talagang hindi nakapalag si ano eh. Si Teves eh, nakita sa video na talagang pagkapasok ng Interpol doon eh, doon sa isang golf course eh, talagang wala siyang laban doon eh. Talagang sumama siya ng maayos na dinala daw sa police station sa Timor-Leste at ngayon nakakulong na. Eh wala palang extradition ng ating bansa sa Timor-Leste, pwede lang daw i-deport na si Teves para harapin niya ang kanyang mga kinakasutang kaso dito sa ating bayan, lalo na sa mga maliban kay Governor Roel Degamo, ay marami din daw itong pinatay na tao, lalong-lalo na sa baluarte niya sa Negros Oriental. Ito naman Senador Trillanes, parang nananakot nga sa ginagawa niyang pag-iingay na ganun din daw ang gagawin kay Tatay Digong na Interpol talaga ang kukuha sa kanya, ilalabas ito ng ating bansa. Nakakatakot lang dito eh, mabayag ba yung mga kapanalig ni Tatay Digong, lalo na kung sa baluarte niya sa Davao City ito huhulihin, eh baka magkagulo din doon eh. Alam naman natin maraming talagang hanggang ngayon ay mamago pa rin si Tatay Digong sa mga taga Davao City. Hindi lang mga taga Davao City, maging dito sa Metro Manila, eh, marami pa rin siyang kaalyado. Kung sakali mang hulihin si Tatay Digong ng Interpol, huwag naman sana humantong din sa pagdanak ng dugo kung sa kanyang bayan sa Davao City. Sana, eh, just in case din, papayag din kaya si Vice President Sara Duterte na hulihin ng kanyang ama. Eh, sabi ni VP Sara, haharap lang daw ang tatay niya dito sa korte sa Pilipinas at hindi sa International Criminal Court. Eh, talagang mag-aabang ang sambayanang Pilipino, lalo na yung mainstream media, social media, yung mga vlogger, kung sakaling hulihin ng International Criminal Court sa pakikipagtulungan ng Interpol si Tatay Digong Duterte.